Ay.
What's up sa inyo, mga grade 5?
Yan, guys. Pagpaulit ito.
Ma!
Hindi yan, hindi yan. Ito lang.
Pa! Gusto ko pa. Tubig eh.
Kuya Carl, bigyan mo ng tubig yung baso ni
Yan?
Kuya Ian.
Adrian.
Oh!
Okay na po ba, sir?
Oh, papa!
Tagal pa?
Dati siminto.
Dar, kuha pa ang hollow block.
Ah! Lakas ito. Dami magpabanda eh.
Hindi umiksak too much.
O sir, apat.
Daan.
Apat na Apat daw.
Ah, sige, apat na yan.
Ito po, napakalakas po ito. <laughs>
Kaya. Oh, ikaw naman na.
May grades kami!
Carl.
Si Jacob wala.
Ano ba si Jacob?
Ilan na lang? Ilang semento?
Busog sa kaya. Carlo.
Seth, matamaan mo si Seth.
Kaya pa lang ano eh.
Wow!
Sige, sige, matamaan mo.
Nandi!
Alis ka na matamaan.
Ay, huwag ka na kumanta!
Oh.
Uulan!
Okay na, okay na.
Uulan! Huwag ka kumanta.
Hindi nakahabol si Carl, walang
Masisipag na.
Sipag talaga kami.
game.
Busog sa Milo pag kumain na.
Eh, yung cellphone mo kaya mag-charge.
Oh, oh, shit!
Kaya mag-charge. Pinalitan ko ng charger, yung kulay red.
Oh, naman. Sige, update mo.
Kaya
Madumi ka na mo, maghugas ka na.
hindi naman nilagay. Hindi na tayo na.
Ma! Ano ba?
Wala, Adrian, nilaro.
1 minute.
Ay, gusto mo pa?
Lubayan mo yan.
3.
Hindi, nilalaro ko na lang niya yan.
Shit, okay na. Oh. Shit.
Ay, mama, sabi.
Pag napadaan sa karir ko, mga words.
Kaya.
Oh. Wait, Neb.
Yan! Tingin dito yan. Pogi mo talaga.
Oh, shit.
Ano?
Konti lang.
Bait ba? 40, 20. Hindi, 20 nga ba ko?
Tama po. Baka nakadaan sa karir ko, mga po.
Sabi mo 10. Hindi na, shit.
Ito po nga napulot ko sa mga ano, may piling nila ko.
<laughs> Wala may pera mo yan.
Opo.
Papel po yung 20.
Ano ba yung napulot mo, Seth?
Papel din pong 20.
10 po.
<laughs> Eh, yung bahala ka kayong dalawa yung natira
Yung totoo.
20 po yung ano po, yung
dito.
Ano sabi mo kanina, 10 ba?
Uy, ano pa? Ayan na.
Nakita mo?
Ano yung totoo, Seth?
Sabi po, nakakuha ko po dun sa ano po.
10 pisong
Ano po? Ano?
20?
Hindi. Yung puso.
Bilog!
Bilog.
barya?
Yellow.
Totoo.
Akin yun!
Yellow po, tsaka white.
Akin yun.
Yung isa po, pinibigay.
<laughs> Kailangan ba?
Uwe!
<laughs>
Uwe!
Ay, ko, mga bird. Nadaan sa ko, mga bird. Pakasipag lang dalawa doon, nakatayo lang.
Diba?
Iiyak si Ian.
Ba't ala ako nakikitang Jacob na umiikot?
Sir, ando sila, naglalaro sila Precious.
Sabihin mo, ano, tumakbo na daw kayo kamo.
Ikaw na. Ganyan, video ko.
At titignan kayo ni sir sa likod ng classroom kung ilang bihit, ilang ano ikot.
Ikaw na.
At may titingin kamo sa harapan.
Sir, umuwi ata si Jacob, sir.
Wala po siya doon, sir. Andun lang po si Precious, naglalaro. Wala po si Jacob.
Hinahabol pa kami niyan. Wala doon si Jacob eh.
Eh.
Bigay mo na set.
Look, may buto.
Wala, may buto ng tao.
Hala, ayan ang...
Ayan na yung buto.
Nasa yung pang ganon? Nagamit mo kanina. Saan?
Ayaw po sir, hawak ko.
Hindi, yung gabyon.
Yung nakaset po ah. Ano gab?
Wala naman.
Oh, set.
Ay, ayan sir, dalawa.
Ano yung gab?
Ay, sorry. Yung gabyon!
Ay, sir, hawak na natin dyan kanina.
Ano ba yun?
Yung ano, pang yung pick-ups po.
Yung panghila. Wala naman na dito.
Ano gab?
Ay, hindi na pag dyan ni Rainiel.
Ay.
Baka, ayan!
Bakit?
Ay, wala niya.
Ano si Jacob?
Di ako ilang ikot daw po. Ano ba yun?
5. Sino yung nandun?
Bente. Jacob, tsaka libre na lang kita.
5, andito ako kamo.
Ice cream. Brown ko na. Oy!
Sir, 20% ka na lang, sir.
Oh, tusok.
Tagal pa eh.
Oh, tusok. Ay, puso.
Nandito ako sa likod.
Sir, may tagatingin daw po doon.
Ako at may tagatingin dito sa likod.
Sir, ako po magtitingin sa harap ah.
Sir, baka mandaya sir yung dalawa na yun.
Oh, sige, tingin naman. At dito ako sa likod.
Tignan nyo ah.
Tignan nyo. Ay, Ian, dito ka na lang sa likod. Carl, ikaw sa harapan. Si Ian, dito ka.
Ako, sir. Tiga video ako, sir.
Ian!
Ginawa na.
Diyan ako, sir. Si Ian, sir, dyan.
Di penal na lang.
Ama, blood, nakada.
Sir, pwede po tanggalin yung mga malalaking bato.
Ako, ama, bird.
Di napunta. Ay, saging kasi.
Nakadaan sa kalye ko, mga bird.
Diyan.
Nakadaan sa kalye ko, mga bird.
Umalis ka na dyan.
Pasila na ito.
Mga bird, nakadaan. Isa na?
Dapat habang papatagal, eh, bumibilis eh.
Malayo sir, tinatakbo nila, baka po napapagod.
Hindi ah, hindi ako papagod. Track and field eh.
Eh, yun yung laban nila eh.
Hala ka, Eldrian, binutas mo na.
Joke lang.
Ito mo lahat?
Ha?
Ha?
Ha? Hotdog.
Ato mo sa buo.
Yeah. <laughs> Kakulay.
Marunong na yatan.
Makulit yung bata na yan, oh.
Kasi sino ang pagod dito? Papangin.
Loko dyan.
Kamay mo pa eh.
Kasi bola mo, Adrian. Bola mo. Kinuha na?
Wala na, binalik mo na?
Ay, hindi pa.
Adrian? Ah, saan?
Ewan ko.
Ah, saan?
Siya nga.
Paas. Ayaw nang wala.
Di pantay, oh.
Yan. Ay, po kayo, may mga saging sa ano.
Saging po.
Stone, no ba? <laughs> Hindi natitignan yan kung bangking ano.
Lipat na naman ang pwesto.
Di ba dalawa yung ano nila?
Magna ka doon sa Adrian.
Kaso nalagyan na talaga.
Ay.
Dalawa na.
Lan, dalawa.
Ay, kaway ka!
Kaway! Yan yun.
Ay, anak! Ba't inapakan mo kasi dyan?
Sumabog.
Wala ako naman dito.
Ganyan talaga, Ate Angela.
Napakan niya dyan sa ano. Ay, may goma dun eh. Yung pinatali ko dun sa kahoy, goma yun na. Ay, puta ka.
Hindi na lang po.
Laki naman na itong bato na to. Tapon na.
Para mo sa tiga video.
Kaya ka lang kamay mo pa.
Yo.
Oh, shit. Unyong ka.
Eh, ikaw nga po nagbibideo.
Ha? Hindi, may pito pa. Sabi niya kasi 25 lang. Eh, 30 na natin. Mahirap nagkukuha. May sobra pa po.
Ilan? Tatlo.
Ay, kaway ka dyan, Carl! <laughs> Tumatakbo rin ah.
Pagkatapos yun.
Magpugput nga kasi.
Buti pa yung dalawa na yung
Maganda nga po eh.
Ay, ate, papatungan na lang ng ano niya.
Ang ginagawa mo sit dyan? Nakabidyo ka oh. Iha.
May pataba pa po dahil. <laughs> Ha?
Yan! Kaway kayo dyan!
Wala na, tatlo.
Kaway kayo dyan! Yan!
Tatlo, dalawa. Dalawa po yung dalawa.
Ay, yan!
Dalawa po yun. Yung tig dalawa, yung dalawang yon.
Ay, yan!
Si Precious po si Ria rin. Si Jacob, dalawa po sila.
Ay!
Ay, nabuhay yung saging oh.
Sumama ng si Carl, di ba?
Huwag bubunutin.
Yan, yan. Kaya ko yan.
Ka ah.
Ah, ano po dyan eh?
Urko, di mo. Ay, ate,
Sisirain yung ano niya.
Oo, wala na.
ate, ate, ate.
Kagat, kagat.
Akin na rin candy.
Nag-video tayo, hindi po. Uy.
Ah, ah.
Ako din, ako din, ako din, ako din.
Mm.
Kagat, kagat, kagat.
Nagtanggal ng saging.
Mm. Ayaw, dumidikit pati laway ah.
Masukal.
Sabi na nga ba
Ito napakalaki.
Ah, baka gusto niyo magtanim ng saging sa bahay niya.
Hello ka, sir!
Yan.
Sir, ako. Ako niyo, sir.
May bunga na tong linggo oh.
Bala.
Saging na. Papakain ko sa bibi. <laughs>
<laughs> Itanin, hindi pa kain. Si Carl, umikot ka din.
Kabalik si Jacob, andun pa lang sila. Andun na si Jacob.
Okay, apat. Pagkain. Apat ka na, no?
Kabalik si Jacob.
Iwan pa yung dalawa eh. Apat, dalawa.
Kab, Kab, kaway ka, Kab!
Apat.
Apat, dalawa po. Jacob po, apat.
Wala pa naman tayong patabas.
Yung si Riel po, si Precious, tig dalawa po.
May ano dyan?
Tatapay lang. May kuha tayo.
Ano po, tigatingin dito.
Asa, ayan na si sa'yo, yung saging mo.
Anahin natin sa'yo.
Wala.
Hindi ka mo, ah?
Kunin mo yung Andy, ah.
Ha?
Uy!
Ang ulo. Hindi, kunin mo ako, Andy.
Ilagay mo dito sa kuya.
Stop ko may video.
Stop ko na, sir.
Oh!
Ha?
Stop mo na.
Stop ko na, sir.
Ah,
Bye-bye to vlog.